Hello guys, welcome back to my channel. Guys, meron tayo dito guys na Mitsubishi L300 FB type. Bali guys, ang problema nito, hard starting sa umaga. Ito guys, papakita ko sa inyo. Sir, dito ka sir sa kabila. Bali guys, ito yung may-ari. Tanungin muna natin guys kung ano napansin niya sa sasakyan niya. Sir, ano bang napansin mo sa sasakyan mo kada umaga?
Yun nga sir, hard starting, parang uubusin niya yung battery niya bago siya makapag-start.
Pero sir, matulin yung redondo, mabagal?
Matulin naman sir. Yun nga lang, dalawang heater ako bago siya mag-start.
Matulin naman. Kaya nga lang, oo. Bali, sir, taga saan ka sir? Para Sucat Muntinlupa.
Sucat, Muntinlupa po.
Ayan. Si sir, nag-message sa akin kanina, yun nga, pupunta rito sa akin. Eh. Kaya inagahan na ni sir kasi medyo alam niya na medyo pila rito eh. Bali, ito guys, tiningnan ko na to guys. Kasi hindi ko na sana bibidyohan to. Yan. Ito guys, tiningnan ko lahat ng heater plug, buo naman. Tapos ito guys, napansin ko, binago na yung linya. Yan. Diretso rito guys. Yan, binaybay ko. Yan. Papunta dito guys. Hindi na original ang linya niya. Ginawa ng dipindot. Yan. Kaya nga lang problema na ito guys, yun nga, rekta na siya pero hard starting. Bali, wala na sa original function. Kaya tinest light ko to guys, meron namang lumalabas. Teka, halika. Medyo naawa lang ako kay sir eh. Kaya hindi ko na sana bibidyohan to para sa mga makakapanood nito. Gayahin nyo lang yung video na to. Bali guys, i-on ko ang susi. Ito guys ang napansin ko. On natin. Yan guys, nakailaw yung indicator. Yan. Tapos ito guys yung ginawang dipindot. Ito guys, pansinin nyo. Bali, yung ilaw guys, malakas. Yan, malakas. Yan, nasa positive, tapos negative. Pero pag nilagay natin sa heater plug, yan guys, kitang-kita mo, napakahina. Yan, napakahina. Yan. Kaya ang supply niya guys, medyo kulang. Yan, may lumalabas siyang power pero kulang. Yan. Hindi katulad ng rekta rito sa may battery. Yan, maliwanag. Tapos guys, ang gagawin ko, yan, off natin susi. Pero ito guys, may wire tayo na positive. Yan, diretso sa positive. Lalagay ko guys dito. Didikit ko to rito sa may linya ng heater plug. Yan guys, sir, kita mo di ba? Ang lakas. Malakas yung ilaw. Yan. Tapos sa susi, yan, i-on ko susi.
Yan. Pindutin natin. Oh, di ba sir? Kaya dito lang yan guys, kulang ang supply na pinapasok niya kaya hard starting siya. Kailangan kasi guys na talagang 12 volts ang papasok sa kanya. Ngayon na pumapasok sa kanya, mga 9 volts na lang sir. Yan. Yan guys, kitang-kita naman rekta. Malakas. Tapos nagbabaga to guys, yung ano. Yan, nagbabaga siya. Ibig sabihin na buo lahat ng ano ng heater plug, sir. Buo lahat. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko rito, ito kasi direct sa susi. Diniretso ron, papunta rito. Yan, dito siya guys. Itong wire na to. Tapos papunta rito. Tapos napaka nipis ng wire. Kaya ang gagawin natin dito, hahanapin ko yung dating linya. Ibabalik natin sa original yung linya niya. Padadaanin natin doon guys sa may relay doon. Ngayon titingnan natin guys, bakit nirekta o binago ang linya. Yan, meron yan dyan guys. Yan, nandito guys sa, ayan. Yan sir yung ano niyan, yung kinonvert na pala eh.
Ah, sir.
Yung ano niya, yung heater relay. Yan.
Yung may kulay blue?
Oh, yung kulay blue. Ngayon guys, ito kasi medyo masalimuot na yung wire niya. Kaya hindi na natin guys ibabalik sa original to kasi hindi natin alam ang history kung anong nangyari dito sa sasakyan na to, kung bakit binago ang linya. Kaya ang gagawin natin dito guys, ibabalik ko sa original yung linya ng heater. Tapos kahit push button na lang guys ang gamitin na sir kasi hindi natin alam ang history nito. Yan. Ito guys, papakita ko sa inyo guys kapag nagawa ko na, tapos testingin namin.
A few moments later.
So ito guys, naikabit na natin sa relay. Bali guys, ang relay na to, nandun yan sa ilalim, doon ko nakuha. Ito pala guys yung binagong relay, sa starter relay pala yan. Diyan nila nilagay yung linya ng starter, papunta ron sa may starter. Yan. Kailangan kasi guys, may relay para mas malakas ang pasok ng kuryente. Yan, tulad na ito guys, nailagay na natin yung relay niya, naibalik na natin. Tapos guys, dito ko na nilagay, dito ko to ninornilyo. Para yung susunod na gagawa, hindi na siya mahirapang kumuha ron. Dito na lang siya magtatanggal. Bali, okay na yan guys. Tapos ito guys yung ano, yung linya, nakuha ko na yung original na linya. Yan, kinabit na natin doon. Inalis ko na guys yung tinap nila na linya, yung papuntang galing ng ignition, pindutan, tapos diretso rito. Yan, tapos maliit pa yung nilagay nilang wire. Yan, bali magiinit yan guys. Yan, dinoble lang. Ito. Yan guys, okay na. Malaking wire yan guys. Yan, binalik natin yung original na ano niya, na wire niya. Yan. Tapos ito guys yung linya niya. Inalis ko na yung nilagay nila ron sa may switch na push button. Ang ginawa ko guys, dito ko nilagay sa linya mismo ng controller. Like mo.
Yan, ito guys, yung linya ng controller. Yan, ganito ngayon guys, tuturuan ko kayo. Kapag hard starting sa umaga ang sasakyan nyo, medyo nahihirapan kayo, tapos hindi kayo makapunta sa mga auto electrician. Yan, kumbaga, kung gusto nyo i-DIY na lang, kung gusto nyo gawin push button, ganito lang yan guys. Ang gagamitin yung wire, ang kukunin nyo, yung light green na may kulay itim. Yan. Tapos yung black na may guhit na white. Ito yan guys. Ito yan guys yung controller. Bali guys, ang controller nito wala na, siguro nanenok na nang gumawa kasi wala na siya eh. Pati yung intermittent relay wala na rin, nawala na. Kasi wala na, hindi na pinagana yung sa intermittent yan tsaka sa heater. Ngayon ang heater controller wala na, nanenok na. Ito guys, ipapaliwanag ko sa inyo. Bali, ito guys ang linya niya, light green na may kulay itim. Tapos ito guys yung itim na may guhit na kulay puti. Ito guys sa ignition to. Yan, ito guys yung ignition. Pag galing ng susi, pag on ng susi, magkakaroon ng ano to, positive. Tapos ito naman guys yung light green na may guhit na kulay itim, papunta yan guys dito sa may relay. Yan, siya magbibigay ng power para gumana ang heater relay. Tapos kapag gumana ang heater relay, nagkaroon ng power, magkakaroon siya ng output papunta rito sa may heater plug. Yan, dito sa may apat na heater plug. Yan. Siya magbibigay ng supply itong relay. Yan. Ang relay kasi guys, ano yan, booster yan. Na kahit maliit lang ang gamitin mo switch o maglagay ka ng dipindot, hindi siya bibigay kahit mag 5 years yan. Kasi may relay siya. Pero pag direct yan guys, ida-direct mo simula ignition, tapos yung dipindot, diretso sa may heater plug. Ang mangyayari dyan guys, masisira kagad yung push button na ilalagay yung heater switch. Yan, kasi ma-overload yan guys. Mas maganda pa rin guys yung may relay. Yan guys, ito ang papaliwanag ko sa inyo. Puputulin nyo yan, dalawa. Tapos ganito yan guys. Maglalagay kayo ng dalawang wire. Papunta ron sa may switch yan. Dito rin. Yan, ibabaybay nyo papunta ron. Sa mga magdi-DIY lang guys ha. Yan, papunta yan doon. Dito na rin. Dito. Diyan ka lang. Okay na rin. Bali, dito na siya guys pumunta. Yan, sa push button na switch. Yan, dito yan guys nakalagay. Kumbaga, parang naglagay kayo ng Y, diretso rito. Yan, pinagdalawa nyo, tag isa rito. Yan. Ngayon guys, atin testing na natin. Like, hawakan mo rin. Baka mapindot mo.
Ito guys, kanina, ang test light natin, napakalabo. Ngayon guys, lalagay natin test light ngayon. Yan, on natin susi. Yan, kailangan guys na naka-on ang susi ah. Yan, naka-on ang susi. Umilaw yung indicator. Tapos ito guys. Yan, kitang-kita naman, sir, liwanag na no. Yan. Yan, pindot. Ito guys, sa umaga, ang pindot nyo na ito ah, sabihin natin mga 10 seconds, bibilang kayo ng 10 seconds. Pero kapag mainit na makina, kahit mga 7 seconds na lang. Yan guys, lumamig na yung makina kasi inayos natin yung linya. Kaya testing natin guys. Yan. Bilang tayo guys ng 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan guys, sir. One click. Yan. Yan guys, ulitin natin. Yan. Kitang-kita naman guys, napakaliwanag. Kasi ang lumalabas sa kanya guys, 12 volts talaga galing ng battery. Ito kasi guys, yung unang hindi pa natin ginagawa, napakahina ng ilaw niya. Yan, napakahina kasi nga konti lang pumapasok sa kanyang supply. Bali, pumapasok sa kanya guys, 9 volts lang, kaya nag-hard starting siya sa umaga kahit buo ang mga heater plug. Yan guys, kaya dinouble check ko to kasi naawa nga ako kay sir, kasi kapag nadala niya to sa mekaniko, ang dami na papalitan. Sasabihin na itong fuel pump, yan, tapos yung injection pump. Sir, dito ka sir. Tutok mo kay sir. Sir, anong sabi sir rito, injection pump?
Injection bomb daw po sir eh. Calibrate daw po.
Kakalibrate.
Opo.
Oh, pero pag, kasi sir, sa mainit na makina, di ba one click naman na, okay na siya.
One
Wala naman siya, wala siyang palya.
Opo, wala na pa niya.
Yan, ibig sabihin guys, wala talagang problema injection pump at saka fuel pump. Bali, ang problema niya lang guys, kaya nag-hard starting, dahil nga rito sa linya, yung pumapasok na linya, almost 9 volts na lang. Kaya dapat kasi guys, 12 volts. Sir, tapon naman sir. Shoutout ka sir, okay na.
Shout out sa misis ko na nasa bahay, kasama ang tatlong anak, at mga kasama ko sa trabaho sa transport, sa Bsky, sa aking family.
Sir, maraming salamat.
Thank you.
<laughs> Sir, maraming salamat sa iyo.
Thank you din po kay Sir Robert, kay Boss Bert pala.
Ay.
Sa napakagaling na electrician.
Salamat sir. Pag may problema sir, kung anong nasira sa sasakyan mo sir, dali mo na sa akin. Humingi ka muna sa akin ng opinion bago natin ipapasa sa mga maayos na mekaniko. Yan sir, maraming salamat.
Maraming salamat din po, Sir Bert.
Okay. So yun guys, sa ganyan lang, ito guys, hindi ko na binalik sa original yung linya niya kasi nga, yun nga, nanenok na yung heater controller. Kasi ito guys, yung heater controller na pinakita ko sa inyo, sa akin yan guys. Bali, ginagamit ko yan guys sa pan-testing.
Yan ito guys, hindi ko binebenta to kasi ginagamit kong pan-testing to para mas maganda kasi guys na meron tayong buong heater controller para hindi gagas ng malaki may-ari, para sigurado tayo na step by step ang ginagawa ko guys. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.